Good morning! Ayan, nandito kami ngayon si Mister sa labas. Papunta kami ng Manila.
Acid rain.
Ha? Acid?
Acid rain. Siguro.
Oh, okay.
Mga
Pupunta kami ngayon ni Mister sa Manila. Bibili kami ng payong. Yung payong na malaki. Kasi magtitinda kami dyan sa bangketa. <laughs> Hindi, joke lang. Bibili kami ni Mister sa Manila ng payong kasi dun lang maganda sa Kamura. Dun yun sa Baclaran. Madalas namin puntahan ni Mister. Maaga pa ngayon. Anong oras pa lang? 5:44 ng umaga. Ah, di ba? Medyo tanghali na nga. Aga namin nagising 4:45. Tapos, tama ba? 4:45 tayo umalis. Ngayon mag-alas 6 na. 5:45 na. Bilis naman ng oras. Ay, maliwanag na kung makikita niyo. Medyo yung bintana, medyo malabo. Gawa ng hamog. May fog. Sama kayo. Sasama namin kayo sa ano, Manila, sa Baclaran. Maaraw kaya niya mamaya? Ilang araw na naulan na, no? 2 days na ata. Ilang araw or 2 days pa lang. Layo na na. Meron din pala sa kabila.
Pasok mo na.
Nakalabas din ang Bacoor. Grabe yung bubunuin mo talagang traffic dito eh, no? Yun, maganda na ang takbo. Haba kasi ng holiday.
Ay, may load pa ba yung ano mo? Meron pa?
Meron yun.
Mukhang dito naman tayo ngayon. Ang bubunuin <laughs> natin. Pero sana mabilis lang siya. Halos isang oras. Mabilis naman, mabuti naman. Ayan. Tingnan natin. 63?
633.
Oo, 633 pa balance mo?
Oo.
Ba, dami pa pala. Di tayo kasi madalas naglalabas ng Manila. Ay, makwento ko lang, nung nakaraan, nagpunta kami ni Mr. sa ano, Quiapo. Bumiyahe lang kami. Sakay kami ng bus, baba kami sa PITX. Doon kami sumakay ng train papuntang Quiapo. Alam mo ba, imbis na mapapadali ka. <laughs> As in, ang tagal namin dun sa haba ng pila. Yan ang totoo. Binalita sa TV yun mga ilang araw nung nagpunta kami eh. Nung sumakay kami doon sa PITX ng train. Sobrang haba ng pila. As in talaga. Akala mo yung mapapadali ka. Yung pala, ang tagal namin. Ang haba ng oras. Pauwi yun ah. Saka pabalik. I mean, papunta doon tapos hanggang sa pabalik. Imbis na mapapadali ka, ayaw mo ng traffic. Pero ang lupit. So, sa haba ng pila, ang tagal-tagal mo dun. Mag-iintay talaga.
Tinry lang naman namin ni Mr. bumiyahe. Sumakay sa ano, sa train. Nakasakay na rin naman kami nung mga nakaraan sa LRT, MRT, ayan oh. Pero dito sa PITX, first time lang namin sumakay dyan. Tinry namin. Okay naman. Wala kang bubunuin traffic. Ang problema lang, ang haba ng pila bago ka makasakay. Dito maganda naman dito. Natakbo naman siya. Stop ka lang talaga sa stoplight gawa nung ano, sa may toll gate. Tsaka dito. Stoplight to sa Parañaque papuntang Baclaran. Baka meron dyan, i-stop tayo.
Suot mo yan para maganda pag nagpa-vlog.
<laughs> Pagsuot ng salamin. Sabi ni Mr. Suot ko raw to salamin niya. Maganda daw to pag nagba-vlog. Papakita ko sa inyo. Tingnan natin nga kung maganda nga ako. <laughs> Pinatakpan sa akin yung mata ko. Haba ng pila, papanik dun sa taas. Mabuti naman dito, maiksi lang. Ito yung salamin ni Mr. Oh. Ganda ko ba? <laughs>
Bagay naman sa'yo.
Bagay. Bagay na bagay, oh.
Ugh.
Bagay na bagay. Siyempre, sabihin natin bagay. Ang laki na salamin. Hindi ako sanay magsalamin ng ganito, pero maganda siya. Hubarin ko yung salamin. Maganda ang weather ngayon, maaraw. Hindi siya maulan. Yan po ang flyover papunta sa
NAIA Road.
NAIA Road, papunta sa airport yan. Meron din yung way papuntang MOA. Marami yung papunta niya. Meron nga dyan papuntang Bulacan eh.
Dito na kami sa Baclaran. Ang parking lang dito sa Baclaran, dito lang sa labas. Dati meron sa loob ng simbahan. Ngayon dito na lang. Mag-iikot-ikot kami sa Baclaran. Bibili kami ng payong. Yun lang yung ganap namin ngayon dito sa Baclaran. May kanya-kanya silang ano, may mga upuan. Ayun, doon. Medyo malayo-layo. Dito na kami. Sa sasakyan. Grabe init na. Ayun yung binili namin payong kanina. Ano lang yan? 6, ano, magkano ba? 1-1? 1-2 natawaran namin ng
1, 2.
1-1. Kasi 1-2 siya kanina. Tapos bumili kami ng sugpo. Ito oh.
Yung matulo.
Ay! Natulo! Nakaw. Palit ng damit. Grabe yung mata ko. Gawa ng init. Daming tao. Pero mas konti ngayon, no? Parang konti siya, no?
Kakunti ngayon.
Wednesday, mas konti ngayon.
Last Wednesday ngayon, eh, kaya ganun.
First Wednesday, mas marami pa rin. Sarap maglakad dito sa ilalim niyan. Kasi tinanggal na yung sa gitna yung mga tinda-tinda. Dati hindi ka makadaan eh. Yun na sa ilalim niyan. Diyan, sarap maglakad-lakad dyan. Oh. Wala nang ganong tinda oh. Minsan, nung nakaraan, nandiyan dyan sa mismong kanto na yan. Nako, napakarami. Hindi ka makakadaan. Kahit tao, eh, parang hirap na hirap dumaan. Natatraffic pa. Pauwi na kami ngayon. Di wow, sabi nung nag-ano. Anong oras na? 8:18? Oh, tama-tama lang. Saglit lang kami dito sa Baclaran.
Isang oras.
Isang oras lang.
Tagal pa nga yung binyahe natin.
Mas matagal pa yung biyahe gawa ng na-traffic tayo kasi ang daming ginagawang karsada. Tapos yun, yun lang payong talagang sinadya namin dito.
Tsaka simba, nagsimba.
Then syempre, simba, nagsimba kami.
Diyan sa kanan papuntang MOA. Wala na siguro traffic yan ano, tanghali na. Pero saan ka dadaan ngayon? Doon pa rin sa ano, kabila? Sa kaliwa.
Calauag tayo. Kakain muna tayo doon sa kambingan.
Wow, kambingan. Kakain muna daw kami doon. Miss niya na yung kambing. Ayan dyan sa PITX, sa kaliwa. Pagka ganito naman kaganda biyahe, okay na okay. Ayan, dyan kami sumakay sa train papuntang Quiapo. PITX.